Hi mga boss! Welcome back! Ayan, nag-cravings po kayo ng jelly. Jelly, tas nilagyan ko yun ng banana. Tingnan natin, tikman natin kung masarap ba. Ayan, kunin nga natin. Ayan. Ganon. At itaktak natin sa lagayan. Oh, tingnan nyo po. Perfect. Parang butterfly, di ba? Kasi butterfly yung lagayan ko. Oh, di ba? Jelly di banana. Tikman nyo ang sarap. Yummy. Masarap-sarap po siya. May jelly ka na. May banana ka pa. Mmm. Lik, lapang po. Mmm. Habang kayo ay nanonood at sarap-sarap, sarap na sarap sa aking kinakain, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-bell all po kayo para po kayo maging updated for my upcoming videos. Bye-bye!